Hello and assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. For today's video, papalipad po tayo ng ating drone, ang Musaafir Drone Shots, dito po sa pinakasikat at pinakamagandang lugar dahil sa kagandahan ng paligid nito at mas especially ang sikat na bundok na kung saan ito po ay
Nung elementarya pa kami, napag-aralan namin ito. At lahat ng mga kabataan na nag-aaral sa elementarya, pinag-aralan po nila ang bundok na ito. Ito po ang Bulkan Mayon na matatagpuan dito sa may Albay. Malapit ito sa may Legazpi City. At sa mga travelers,
nadadaanan po nila ito kapag papunta po sa may pinakadulo ng Bicol, yun ang Matnog kapag ikaw ay tatawid na sa may Samar Province. So hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa inyong panonood.